Baby Tallie, balik Pilipinas nga ba kasama si Mommy Tanch? Usap-usapan ngayon sa social media ang videong ibinahagi ni Marites Lumbre, ang ina ni Tanch, kung saan makikita si Baby Tallie sa video. Maririnig din natin na nasa background si Mommy Tanch at kausap si Mommy Tess. Makikita sa video na nag-o-observe si Baby Tallie sa paligid at parang naninibago. At kung mapapansin natin ay may mga bus na dumadaan at ito ang ES Transport at Gel Trans Incorporated. So posible ngang nasa Pilipinas ngayon si Mommy Tanch kasama si Baby Tallie. Wala mang ibang detalye na ibinigay si Mommy Tess, kaya marami tayong aabangan sa kanya sa mga susunod na araw. Ngayong araw din ang ika-9th month birthday ni Baby Tallie at makikita natin na tabatsing-ching na ito at napakagandang bata. Marami nga ang nakamiss kay Baby Tallie at kung totoo man na sa Pilipinas sila, ay magkikita kaya sila ni Baby Amara ngayong nasa pangangalaga ito ni Daddy Vince. Kaya marami pa tayong aabangan sa susunod na araw, mga mare.
Ay, shush. Hmm? Wow. Nakatingin sa ano eh. Saan niya nakatingin?
Aba. Aba.
Nakilala eh. Ako nga, hindi nakilala.